Welcome to Malacañang of the North, Malacañang ti Amianan. Hindi naman siya talagang palasyo, bahay lang na malaki para pwede mag-meeting at magtipon-tipon, party-party, konting piyesta ang lahat. Come in, come in. Kaagad pagpasok ng bahay, ang unang kwarto kay Bongbong. Kasi malikot yun, tsaka maraming barkada. Andyan yung isa pang kwarto at isa pang kwarto. Kasi marami siyang jolalay at iisa siyang lalaki. Kaya nandito sila sa ground floor ng gugulo ng lahat. Eto naman ang malaking girls' room. Kami ni Irene to. Ayan, weng-weng na nga. Kapaluma na ng mga kama namin. Tapos marami kaming mga manika at uh, marami rin kaming mga pinsan na babae din. Kaya masaya kami dito. Enjoy. Ito yung tawag lakasa. Ayan, dapat may lakasa. Dahil lahat ng mga babaeng Ilocana, pag pinanganak, unti-unting nag-iipon ng mga abel, kumot, recipe, mga lace, ganchilyo, para sa araw ng kasal, dadalhin nila sa kabilang bahay, sa bagong bahay ng kanilang asawa. Lakasa yan. Baka nakalimutan na ng ating kabataan ang kwento ng Paoay Lake. May sumpa itong lawang to. Dahil alam ba ninyo na dati-rati ang sabi nila, ang yaman-yaman daw ng mga taga-Paoay. Kaya marangya at napakalaki ng aming simbahan dito. Naging World Heritage na nga. Pero ang nangyari, dahil napakayaman nila, dahil sila ang gumagawa daw ng mga layag, yung mga malalaking tela para sa mga galyon doon sa Espanya, yumaman sila ng todo at yumabang. Tapos, naging degenerate daw, sabi ng mga lola namin, na sa bandang huli, nagalit daw ang Diyos. Nagkaroon ng malaking lindol, Bumuka yung lupa, kinain daw yung buong bayan at nahulog sa malaking tubig. Yun daw ang Paoay Lake. Nung bata ako, parati kaming sinasabihan, sige mag-swimming kayo dyan, maghanap kayo ng mga isda na may mga earrings na ginto. At may lugar kung saan sinasabi na talagang may mga poste, mga kolum ng mga bahay na marangya na talagang ginintuan. Meron din daw, pag nag-dive ka dun sa ilalim, mga poste, natitirang mga bahay ng mga mayayaman taga-Paoay. Pero ang nauso ngayon ay yung mga bird watcher dito. Mga bandang October, November, pag lumalamig na ang panahon, sa Europe, ganyan, sa Amerika, nagdadatingan yung iba't ibang ibon na hindi naman namin kilala. May mga Canadian geese, may mga egret, higit sa lahat, may giant cormorant na sabi nila, mula pa daw sa Russia. Laki-laki nun. Apat na dipa ang wingspan, magugulat ka. Kaya punta kayo pag October, November, December, nagdadatingan na yung mga migratory birds. Ang gusto ko sa kanila, kung kaya sila nakakalipad ng malalayong lugar, eh dahil meron silang sistema ng pagkakaisa at tulungan. Alam ba ninyo, yung pinaka-strongest bird, yung pinakamalakas, yung leader nila, siya yung mauuna sa harapan. Tapos yung mga maliliit, yung mga may sakit, andun sa likod, nadadala ng hangin at pakpak ng mga nasa harap. Tapos magre-relyebo sila. Yung mga pagod na, eh pupunta naman sa likod at pupunta naman sa harap yung mga nakapagpahinga. Ang ibig sabihin, kailangan ang tao rin magkaisa, magtulungan at aabot tayo ng malayo. Naku, eto na yung mahiwagang hagdanan na yung nanay ko, inimbento na lang kasi nakalimutan ng tatay ko na kailangan pala ng hagdanan mula sa first floor hanggang sa second floor. Nakalimutan ba naman? Hindi naman kasi marunong mag-design yun eh.